Kagaya ng lagi kong sinasabi, ay napakalawak ng Pilipinas at dahil nga sa pulo-pulo ang ating lupain ay nalilimitahan nito ang ating pakikisalamuha sa isa't isa. At sigurado akong sa kabila ng tulong ng teknolohiya kagaya ng internet ay marami pa rin tayong hindi nalalaman. Mga bagay-bagay sa mundo, mga bagay-bagay tungkol sa Pilipinas na hindi pa nababahagi ng mga tao para sa buong mundo. May mga bagay o may mga nilalang, may mga pangyayari na mahirap ipaliwanag. At kahit na nga, ang pinakamagagaling na mga siyentipiko ay nahihirapang magbigay ng eksplanasyon tungkol sa mga ganitong pangyayari.
Nagkaroon ako ng kapangyarihan kausapin ang buong mundo. Ngayon pakinggan nyo ang sasabihin ko.
Katulad halimbawa, noong taong 2008, sa may Negros Occidental, bayan ng La Castellana, baryo ng Sagang, ay mayroong napaulat na pag-atake ng isang malahalimaw na nilalang na kung tawagin na roon ay Amomongo. Kung kaya naman, noong panahong iyon ay halos wala nang nakikitang tao sa daan tuwing sumasapit ang kadiliman. Wow, buti pa sa kanila, kahit walang curfew, wala nang tao sa daan. Natakot siguro dun sa sinasabing napaulat na Amomongo. Sana lang mayroon din ganito sa Maynila, Caloocan at Makati para naman mas mapatupad ng maayos ang curfew. Joke lang. Balik tayo sa kwento. Isa lamang ang insidenteng kinasasangkutan nila Elias Galvez at Salvador Aguilar sa mga nai-report na sa mga pulis sa mga nangyaring ang pag-atake. At kaawa-awa talaga ang sinapit ng dalawa. Puro kalmot ang buong katawan, mula mukha, likod, hanggang talampakan ng paa. Bali ang braso ng isa sa kanila at kamuntik namang mabulag ang isa. Ayon sa kanilang paglalarawan, ay inatake nga raw sila ng isang malaking animoy parang unggoy, na mas malaki pa at na mas malakas sa kanila. Kulay maduming puti ang mabalahibo nitong katawan. May kahabaan ang mga kamay at nagtataglay raw ng kakaibang lakas kung kaya naman wala nga raw silang nagawa kundi ang himatay na lang. Para sa kaalaman ng lahat, may isang kilalang paranormal creatures na sikat sa Negros Occidental at yan nga ay ang nilalang na kung tawagin nila roon ay Amomongo. Ngayon, para hindi mahirap ipaliwanag, ang Amomongo ay parang local version ng Bigfoot sa ibang bansa, or most especially sa Amerika. Malataong malaunggoy ang normal at maskuladong pangangatawan nito na parang si Batista na pakapalin mo lang yung balahibo tapos lagyan mo ng maskara ng chongo o ng pangit mong kupal na katrabaho na madalas mong kaaway. Ganon itsura nito. Nakatakot, di ba? Kilala bilang mabalasik at territorial ang Amomongo. At take note, nakatira ito sa mga kuweba. Kasi nga, hindi sila kayang panghawakan ng mga puno dahil sobrang laki nila. Sobrang bigat ng katawan nila para akyatin pa ang mga puno na ito.
Pero ito ay matindi. Kahit sabihing alamat lang ang amomongo or myth lang ito, ay talaga namang pinaniniwalaan ito ng mga nakatatanda doon sa Negros Occidental. Dahil na rin siguro sa bilang ng mga report na pag-atake nga ron ito at syempre, dahil madalas nga itong umatake roon, ay marami-rami na rin ang nakakakita nito dito. Tulad halimbawa, ang report ng mga residente patungkol nga sa Amomongo, mga residenteng naninirahan malapit sa Barrio Sagang. Halos maubos nga raw ang mga alagang hayop ng mga ito, manok, kambing, baboy at pati ng mga baka, na kadalasang biktima nito. Sinisisi nga nito ng mga nakakakita sa umatake na amomongo nga raw ang nakita nilang gumawa nito. Ang weird, di ba? Pero teka, sabi ni Ginoong Teddy Velez na dating chief of police sa nasabing baryo, na may hawak ng nasabing mga kaso, ay wala naman daw talagang kakaiba sa mga amomongo. Normal na mga nilalang lamang daw ang mga ito. Mga hayop. Mga hayop na ligaw sa gubat. Lalo na sa bundok na kung tawagin nila doon ay Mount Canlaon. At totoong-totoong araw ang mga amomongo. Pero hindi raw ito mga engkanto. Bagkus ay normal na mga hayop lang daw ang mga ito. Maaari daw na wala nang mahanap na pagkain ang mga ito sa bundok ng Kanlaon. Kung kaya naman ay napapadpad dito sa kapatagan upang doon humanap ng makakain. Kaya nga nila, survival instinct. O di naman kaya ay nagambala daw ng mga tao ang tahanan ng mga ito doon nga sa nasabing bundok. Kung kaya naman bilang warning daw ay bumababa ito sa kapatagan at doon nga medyo nanggugulo. Pero teka, sa tagal ko lang nabubuhay sa mundo dito sa Pilipinas, sa tagal ko lang nakatira dito, ay tanging mga gorilya lamang sa mga zoo ang nasilayan ko. At teka lang ulit, walang albino nga gorilya dito sa Pilipinas. At ang kaisa-isang albino na gorilya dito sa buong mundo na alaga ng tao ay namatay na noon pang early 90s. Ang pangalan niya ay si Snowflakes. Nakapagtataka nga naman talaga. Pero kagaya nga ng una kong sinabi ay marami talagang misteryo sa mundo. Dito pa nga lang sa Pilipinas ay napakarami na at di mo na mabilang. At malamang na wala pa sa kalahati ang natutuklasan natin tungkol nga dito. Kailangan lang natin gawin ay maging mapanuri at maging mapagmasid. Kasi alam mo na, marami pa tayong hindi nalalaman. Muli, nagpapasalamat ako sa inyo sa pagbibigay ng maikling oras para sa panonood ng maikling video na ito. At lagi niyong tatandaan na ang video na ito ay isang normal na YouTube vlog lamang at hindi isang libro. Maraming salamat uli, mga kaibigan.